Hi guys, share ko sa inyo yung na-discover kong budget meal sa IKEA. Pero bago dyan, itutour ko muna kayo kung ano yung mga nakikita natin dito sa screen. Nandito tayo sa second floor. Umakyat tayo dito sa third floor. Ito ay Swedish Cafe. Ito yung parang coffee shop nila. Yan, maraming pastries dyan, maraming cakes, maraming mga drinks, kung anong gusto mo. So, dyan mo, kung gusto mo yung mga ganong style, dyan ka bumili. Tapos dito, pwede ka dito kumain. And then yan, locker nila yan, free lang po yan. Tapos aangat na tayo, punta na tayong fourth floor. So, lahat ng escalator nila paangat. And then, iikot kasi tayo dapat dun sa right side eh. So, hindi ko na nakuhanan. Ayan, nandito tayo sa, ano nila, parang restaurant. Ito yung tawag nilang restaurant. So, cafeteria style to guys. Kukuha ka ng trolley, ng tray, kukunin mo lang yung pagkain mo, tapos saka mo babayaran sa cashier. Yan yung mga pagkain nila. Majority nakuhanan ko naman, yan yung mga pagkain nila. Yan, mga meatballs, yun talaga yung signature nila. Yung sausage, yun yung the best. Yan yung pinaka-favorite ko. Tapos, meron din sila mga pasalad dyan. Kuha ka na lang guys, damihan mo, bahala ka kung gusto mong damihan. Kung kaya mong mag-create ng sobrang gabundok na salad, okay lang yun, 175 yun. And then, ayan, ito yung ano, dito yung cashier, diyan ka magbabayad. Tapos lalabas ka lang. Ito yung mga binili namin. Yan yung mga prices. Tapos yung coffee free lang yan kasi pag member ka, free lang yan. At saka mabilis na magpa-member kasi nga, ano lang yun eh, mag-a-apply ka lang online. Yun lang, mabilis lang kasi walang bayad. So, ayan, dyan ka kukuha ng mga condiments mo. Tapos, yung drinks mo kasi, syempre, may cup ka na ganun, pang coffee. Sa coffee ka lang kukuha. Tapos, kung meron ka naman yung glass na ano, yan, Nordic yata tawag nila dyan. Di, para sa amin, hindi yan masarap, guys. <laughs> Parang tubig lang na konting may, wala nga masyadong tamis eh, pero parang tubig lang siya na may kulay. So, may free water naman dyan. Ito yung mga prices nila. Medyo may pagka-price yung iba dyan. Yung iba dyan, so-so lang. Pero yung nakuha natin, parang Pinoy style siya. May rice siya, may sausage siya, may siomai. Iba-iba yun. Hiwa-hiwalay yung prices, no? Tapos meron silang ice cream na 10 pesos. Ito naman, bali sa bistro yata nila ang pangalan nun. Parang siyang mini stall doon sa gilid lang bago tayo umakyat, no? Ayan, dyan yung mga cakes nila. So, sasarap din ang sasarap niyan. Itong pinaka super favorite ko. Yan, yung cookies na yan, the best yan.